Sa pamayo kan mga bareta, miyembro kang Rey Gutierrez Drug Group, arestado sa pigkondusir na buy bust operation sa Paracale, Camarines Norte. Karnaper, arestado sa syudad ng Legazpi. Aktibong miyembro kang Philippine Army, gadan kan mabangga ning truck ang pigmamanehong motorsiklo sa Camarines Sur. Asin, groundbreaking ceremony para sa two-story building na pigdonar kan Ako Bicol Party List sa Tabaco Northwest Central School, pigkondusir.
Ng tatay ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Huwebes, Nobyembre labing sais, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugma ng mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, sarong miyembro kang Rey Gutierrez Drug Group, arestado sa ikinasar na buy bust operation sa Paracale, Camarines Norte. Uyang report. Dai na nakapalagpa ang sarong miyembro kang Rey Gutierrez Drug Group kang arestaron kang pigkasar na buy bust operation kan pinagsararong pwersa kang Paracale P N P, Police Provincial Drug Enforcement Unit, asin Camarines Norte Police Intervention Unit, katuwang ang P D E A Regional Office sa Purok singko, Barangay Tugos, Paracale, Camarines Norte, mag-aalas kwatro ning hapon kang nakalis na Martes, Nobyembre katorse. Pigbisto ang sospek na si alias J, twenty-five anyos asin residente kang nasambit na barangay. Nakuha sa pusyon kaini an apat na sadit na plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na singko gramo o treinta y kwatro mil pesos ang standard value. Nasa kustodiya na kang Paracale P N P ang mga nakumpiskar na droga asin boodle money sa sospek na naampangunyan sa kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Kailangan magkaroon sila ng intervention. So definitely mag-undergo sila ng community-based rehabilitation program kung medyo mild. Pero kung severe is i-refer sila sa uh, rehabilitation facility. Ngayon kung pusher naman sila, they need to undergo Balay Silangan Reformation Program. Kaya nga nire-require natin ang ating mga municipality na magkaroon ng sariling Balay Silangan, uh, ano, Balay Silangan na program para doon i-address yung kanilang yung mga pusher doon sa mga barangay na yon.
Asigurasyon naman kan otoridad na dai sinda mauntok sa pagkondusir ning mga operasyon kontra iligal na droga. Ngani na makurtar na ang paglakop kaini sa banwaan. Siring man na magkadarakop na ang natatadang miyembro kang nasambit na grupo na padagos na nagpapalakop ng iligal na droga sa nasambit na probinsya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Sarong aktibong miyembro kang Philippine Army, gadan kan mabanggaan ning truck ang pigmamanehong motorsiklo sa Ragay, Camarines Sur. Uyang report. Dai na sunerte pang mabuhay ang sarong motorcycle rider. Makalis na mabangga kang kasabat na truck sa Rolando Andaya Highway, sakop kang Barangay Agora Pasyon, Ragay, Camarines Sur, alas nuwebe ning aga kang nakalis na Lunes. Binisto ang biktima na si Jomar Basagre E. Cañeso, kwarenta y uno anyos, residente kang nasambit na lugar, asin sarong aktibong miyembro kang Philippine Army na nakadestino sa ninth Infantry Division. Sa impormasyon, pasiring na kuta si Basagre sa trabaho, alagad pag-abot sa lugar kang insidente, nakaon kang kasabat na truck ang linya kaini na nauli sa aksidente.
Doon, sir, sa mismong spot, sir, ng pinag-aksidentahan, mula nung na-assign ako dito sa Ragay, wala man akong masyadong nare-recall na may mga aksidente. Pero sa una-unahan nun, sir, kasi buwilo na kasi ang sasakyan, kasi malapad na siya. Marami din doon. May nag-responde pa dito, sir, na ambulansya, sir. Tapos dinala pa siya sa Ragay District Hospital po. Kaso yun na nga po, doon na po tig-pronounce na dead, dead on arrival po ng attending, attending physician.
Binisto ang driver kan truck na si Nestor Daso E. Villamer, kwarenta anyos kan Barangay Antipolo, Minalabac, Camarines Sur, na pasiring sa banwaan kang Del Gallego. Alagad nawaran subot kontrol sa manibela, rason nga ni makaon kani ang linya kang biktima. Sa kusog kang pakakabangga, haros marunot na ang motorsiklo kang biktima.
Kasi yung parte kaya na yun, sir, paggaling dun sa, paggaling dun sa, sa, may palusong kasi dun eh.
Mm-mm.
Tapos, i-, i-, una-unahan po noon, kurbada na yun. Doon po sa mismong kurbada na yun, nawala ng tren, ah, ng control sa manubela yung ano, yung truck. Kaya nagdire-diretso.
Kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang pigkakatubang na kaso ni Daso na nasa kustodiya pa kang Ragay Municipal Police Station ngunyan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Labi setesyentos na bagong ilihir na barangay asin S K official sa Primer Distrito kang Albay, nanumpa na sa pigkondusir na oath-taking ceremony sa Banwaan kan Santo Domingo, Albay kasubong aga. May report si May Arango.
Opisyalmente nang nanumpa kasubagong aga ang total na one eighty-five bagong ilihir na opisyal sa barangay sa bilog na Primero Distrito kang Albay. Sa ginibong oath-taking ceremony sa Potenciano Gregorio Recreational and Cultural Center sa Santo Domingo, Albay. Inatindiran nin eighty-eight punong barangay, six hundred nine barangay kagawad, asin eighty-eight S K chairman ang seremonya. Saro sa mga nanumpa, si punong barangay Evelyn Banwa kang Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay. Kasabay kan sa iyang panunumpa, ang promisang mas papakarayon ang saindang barangay.
Aayusin, aayusin mi po so tubig. So dati mo mga projects po para sa barangay, ipapadagos mi po.
Mantang ang dating S K chairman na si Joven Bronya na matukaw na ngunyan bilang barangay kagawad kang Barangay Buonot, Tabaco City, mas pagtitibayon man daan sa iyang paninirbihan sa saindang barangay.
As uh, my advocacy kasi, ma'am, during my camping period, tututukan ko po talaga is yung sa education. Since outgoing S K chairman po ako, then mayroon na po akong mga existing project kang ako ay S K chairman. So ipagpapatuloy ko po yun.
Nangenot sa pagpapanumpa si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bungalon. Sa pighiras na mensahe kang kongresista, pinagirumdum kaini ang mga bagay na dapat pakatandaan kang mga nailihir na opisyales ngani maging maray na serbidor. Laong man kang kongresista na matawan kasimbagan kang mga nailihir na opisyal ang anuman na agyat na pwede sir nakaatubangon kang barangay.
As we all know, public office is a public trust. Dai ta po pagsayangon, su mandato na itinao sa tuya ka sa tuyang mga konstituentes, tabangan ta na maresolbaran ang mga issues, mga problema, asin mga concerns na kinakahampang ka sa tuya pong mga konstituentes sa lambang barangay, digdi po sa Primer Distrito kang Albay.
Inasigurar man ni Bungalon ang suporta kan partido lalo na sa mga programa na madara nin pag-uswag sa kada barangay. Mientras tanto, maninirbihan ang mga bagong ilihir na barangay asin sangguniang kabataan official sa laog ning duwang taon o sundo sa dos mil twenty-cinco. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Karnaper, arestado sa syudad ng Legazpi. Asin, groundbreaking ceremony para sa two-story building na pigdonar kan Ako Bicol Party List sa Tabaco Northwest Central School, pigkondusir. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Sospek sa pangaabo ning motorsiklo sa Banwaan kan Daraga. Arestado sa syudad ning Legazpi. Sospek, pigtutubudan na nasa likod kan mga insidente ning pangaabon sa nasambit na banwaan. Uyang report. Arestado sa hot pursuit operation kan Daraga Municipal Police Station ang sospek sa pangaabo ning sarong makantidad na motorsiklo sa Doña Maria Subdivision, Barangay Tagas, Daraga, Albay, kang nakalihis na Domingo, Nobyembre dose. Sa impormasyon, alas diyes ning aga kang nagtalikod na Martes, Nobyembre katorse, naabutan kang kapulisan ang sospek na sarong disiniwebe anyos na lalaki sa Barangay Kaani sa Barangay twenty-eight, Victory Village, Legazpi City, asin naaktuan pang nakatukaw sa kinarnap na motorsiklo. Nagpurbar pasubot na dumulag ang sospek gamit ang hinaabunan na motorsiklo. Alagad na corner man sana kang otoridad sa Barangay Bunot.
Nakita ng tropa, andoon siya mismo. Tapos, nung naunahan niya ng tingin yung tropa, nakatakbo. So, nagkaroon ng habulan hanggang na umabot sila ng Bitano. Ah, doon na siya nahuli. Then, uh, dinala rito. At ah, isa pa, yung ninakaw niyang motor, eh, madaling makilala. Dahil iilan-ilan pa lang yung mayroong ganito dito sa atin.
Sa ginibong body search sa sospek, na-recover man sa posisyon kaini ang tulong pidasong plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu.
So, very important, pagka Ah, mga importanteng bagay, sinesecure tulos. Nganing dai ki opportunity ay itong sa tuyang mga ano, mga kriminal. Kasi pag nahali mang opportunity, dai mangyayari ang sarong krimen.
Katakod kaini, pigtungkusan man kan hepe ang importansya kang C C T V na naging dalan sa marikas na pagkakadakop kang sospek na pigtutukdo man na nasa likod kan mga rabunan sa banwaan.
Tapos mayo pang nakahiling, siyempre medyo dipisil. Although meron kitang ano, merong mga nalip na fingerprints or other evidences na nawalat niya sa scene. Ah, mas madali man giraray ito na na-visual ta, nahiling ta so itsura kan tao at maiko-compare ta sa, sa record ta ng dati.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Daraga P N P ang sospek na naatubang sa pagbalgar sa Republic Act ten eighty-eight three o Anti-Carnapping Act of twenty sixteen asin Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. nineteen anyos na lalaki, gadan kan maaksidente sa piglulunadang motorsiklo sa Jovellar, Albay.
Dead on arrival ang nineteen anyos na lalaki kan maaksidente sa Purok singko, Barangay San Roque, Jovellar, Albay, pasado launa nin maagahong kasuodma, Nobyembre kinse. Binisto ang biktima na si John Raven Arandia E. Baroda, residente kan Purok kwatro, Barangay Gogondonsol, Sorsogon. Sigun kay Police Staff Sergeant Christopher Papa, Assistant Investigator kang Jovellar Municipal Police Station, pauli na kuta ang biktima alagad pag-abot sa lugar kang insidente, na-slide ang motorsiklo kaini dangan nakatama sa barikada. Ipigdara pa man kuta ini sa Jovellar Rural Health Unit, alagad pigdeklarang dead on arrival.
Doon na po siya nang nawala ng, ano, ng malay. Tapos, nung in-examine po siya ng ano, nung dinala po siya sa R H U, doon na po sa na initial assessment nila, wala na pong pulse rate yung biktima, yung, ano, yung na-accident. Saka dilated pupils na po yung, ano, yung mata.
Dugang pa ni Papa, accident-prone area ang lugar. Dangan mayo pang sulot na helmet kan maaksidente. Nagluluwas man sa investigasyon na naging marikas ang padalagan kan biktima.
No, yung helmet, magsuot ng property, ano, safety gear like helmet ma'am, para kung in kaso magkaroon ng aksidente, maiwasan natin ma-, ma- makatama yung ulo natin. Kasi yun yung pinakamasira na parte ng katawan natin, yung pagpapa-speed ng motor. Yun yung kasi minsan cause ng accident, yung masyadong mabilis magpaandar ng motor.
Sa presente, nakapatente na sa saindang residensya ang bangkay kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Groundbreaking ceremony para sa two-story building na pigdonar kan Ako Bicol Party List sa Tabaco Northwest Central School. Pigkondusir kasubong aga. May report si May Arango.
Ginibo kasubagong aga ang groundbreaking ceremony para sa ipapatugdok ang Ako Bicol Party List na two-story multi-purpose building sa Tabaco Northwest Central School sa Tabaco City. Presente sa seremonya si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon, Public School District Supervisor Arlene Lugo, Tabaco City Schools Division Superintendent Fatima Buen, Principal kan Tabaco Northwest Central School na si Gerardo Blanza, asin si D P W H Albay First District Engineer Rainero Zerda. Sigun kay Attorney Jil Bongalon, target na matapos ang proyekto sa laog ning one eighty aldaw. Ang multi-purpose buildings, maserbing storage, library, asin school building, kung sain ten million pesos ang ipigtagama digding budget.
Based on the uh, updated design, no, from the D P W H, this is a typhoon resilient building. Yan po is slab. So kahit papano, this can stand the winds of our of the typhoon. This is now the standard rooms for school classrooms, no, na pinopondohan ta tangani na dai na po kita magkakaigwa nin kada bes na magkaigwa ning uh, bagyo or ano man na kalamidad na uuwi lang, no, sa pag-destruct or destruction of the classroom.
Ang proyekto labi man na ikinaugma kan Schools Division Superintendent kan Tabaco City na si Fatima Buen. Sabi niya, one thousand eight hundred thirty estudyante, asin sesenta y nuwebe teaching and non-teaching staff ninda an makikinabang sa ikukonstruir na edipisyo, lalo pa typhoon-proof ini.
Education is an investment, and now we are reaping the fruit of our success through ano Congressman Jil Bongalon na talaga pong ano udok sa buot ang pagtabang digdi sa sa iyang alma mater.
Istorya kang kongresista, saro siya sa mga produkto kang eskwelahan, kaya pigmaniugot niya nanggad na marealisar ang nasambit na proyekto.
Pinakadakulaon na budget na pangakaipuhan para po sa construction, repair and rehabilitation. More or less siguro um, hundreds of millions of pesos, no, uh, worth of uh, budget uh, solely for the construction, repair and rehabilitation.
Mientras tanto, kasabay kang pagtiripon, maugma man na pighiras ni Bongalon na sa masunod na taon, bako na sana mga estudyante sa senior high school asin college ang sakop kan saindang educational assistance, kundi pati naman ang mga nasa junior high school asin elementarya, kung sain tres mil pesos man ang itatao ninda. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. thirty-nine days na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat.